Di ba si Yesu Cristo ay gumawa ng alak? Bakit po bawal ang uminom?
Hindi po naman bawal uminom, kapatid. Kumporme po sa iinumin. Ang sabi po ng Biblia, huwag kang iinom nung alak na nakakalasing. Meron po kasing alak, hindi naman nakakalasing, gaya nung ginawa ni Kristo. Halimbawa po, yung bagong basi ng Ilocano, no? Yung, yung bagong katas na tuba.
Yung tutuba, brother.
Hindi ho nakakalasing yun, kapatid. Kahit isang galon ng inumin mo, hindi ka malalasing dun eh. Ang masama pong inuming alak, yung alak na kagaya ng ginagawa ngayon, na agua di pataranta. Wala na sa sarili, na-aksidente tuloy sa daan. Yun po ang bawal. Pero si Kristo, gumawa man siya ng alak, ang alak niya pong ginawa galing sa tubig. Wala pong alkohol yun. Na, nakasulat naman dun eh. Ipinalagay niya yung mga tubig sa tapayan. Tapos ginawa niyang alak. O ede hindi po yun alkohol.